Dear Ate J, itago mo na lang ako sa pangalang Rina. Isa akong tatlumpu't apat na anyos na misis, may maayos na buhay at masayang kasal. Kung titingnan mula sa labas. Pero ang totoo, may lihim akong itinago. Isang lihim na bunga ng pagnanasa, tukso, at isang gabing hindi ko na kayang kalimutan. Heto ang kwento ng isang bahay na sabay naming itinayo ng aking asawa at ng lalaking tunay na ama ng anak ko. Matagal na naming pangarap ng asawa kong si Jerome ang magpatayo ng sarili naming bahay. Ilang taon din kaming nag-ipon. Nang sa wakas ay nagka-budget na kami, sinimulan na naming hanapin ang arkitekto na magpapatupad ng vision namin. At doon ko unang nakilala si Enzo. Tall, moreno, at may mga matang parang laging may sikreto. Sa unang tingin pa lang, may kakaibang aura siya. Professional, pero charismatic. Magandang araw po, Ma'am Rina. Ako po si Architect Enzo. Sabihin niyo lang po lahat ng gusto niyo, ako na po ang bahala. Sa unang meeting pa lang namin, naramdaman ko na agad ang tension sa pagitan naming dalawa. Pero dahil abala ako sa plano ng bahay, binalewala ko yon. Pero habang tumatagal, mas dumadalas ang pag-uusap namin. Halos araw-araw kami nagmi-meeting, nagpapalitan ng ideya, tumatawa. Hanggang sa dumating ang isang gabing hindi ko inaasahan. Late na kami natapos ni Enzo sa isang site visit sa property. Dahil sa lakas ng ulan, inaya niya akong maghintay muna sa sasakyan niya. Doon kami nagkwentuhan tungkol sa personal na buhay. Alam mo, Rina, parang ikaw lang ang client na naging kaibigan ko. Iba ang connection natin. Bulong niya habang magkalapit ang mukha namin. Hindi ko alam kung ako ba ang naunang lumapit o siya. Basta bigla na lang nagdikit ang labi namin. Mainit. Mapusok. Isang halik na humantong sa sandaling hindi ko na kayang ibalik. Nagising akong hubad sa sofa ng maliit niyang studio office. Nakapatong ang suot kong blouse sa sandalan. Nakatingin siya sa akin at ang tingin niya, puno ng pagsisisi. Pero mas nangingibabaw ang pagnanasa. Rina, hindi ko intention to. Pero hindi ko rin kayang pigilan. Pagkatapos ng gabing yon, nagbago ang lahat. Mas naging tahimik ako kay Jerome. Mas madalas akong napapaisip. At mas dumadalas ang pagsasama namin ni Enzo sa bahay na unti-unting nabubuo. Hanggang isang araw, naramdaman ko na lang na may kakaiba sa katawan ko. Nagpasama ako kay Sam, kaibigan ko, para magpa-check up. Rina, buntis ka.
Tumigil ang mundo ko. Lalo na nang malaman kong dalawang buwan na akong buntis, tiyak kong kay Enzo ang bata. Hindi ko alam kung matutuwa ako o matatakot. Dahil paano ko ipapaliwanag to sa asawa ko? Nagdesisyon akong itago ang katotohanan. Sinabi ko kay Jerome na siya ang ama. Masaya siya. Lalo niyang ginalingan sa trabaho. Lalo siyang naging mas caring sa akin. Pero si Enzo, hindi siya nawala. Tahimik lang siyang sumuporta. Dinadalhan ako ng pagkain. Tinutulungan ako sa mga kailangan ko habang buntis. Rina, kahit kailan hindi ko hihingi ng bata. Pero gusto kong malaman niyang mahal ko siya. Kahit hindi niya ako makilala bilang ama. Mas lalong gumulo ang damdamin ko. Sa wakas, natapos na ang bahay. Lahat ng design ay halos galing sa puso naming dalawa ni Enzo. Pero para sa mundo, si Jerome ang bida. Siya ang haligi ng tahanan. Siya ang ama ng bata. Lumipas ang mga taon. Lumaki si Liam, ang anak ko. Pero habang lumalaki siya, lalo siyang nagiging kamukha ni Enzo. Hindi ko alam kung napapansin yon ni Jerome o nagbubulag-bulagan lang siya. Minsan, umuwi ako galing trabaho at nadatnan ko si Enzo na kausap si Liam sa labas ng bahay. Naglalaro sila ng Lego. Eksaktong design ng dream house namin. Hi, Mommy. Si Tito Enzo tinuruan ako gumawa ng bahay. Tuwang-tuwa si Liam. Pinilit kong ngumiti. Pero ang puso ko, durog na durog. Isang araw, may dumating na sulat sa bahay. Galing sa isang kaibigan ni Jerome sa hospital. Isang doktor. Jerome, may gusto akong i-share na nakita ko accidentally sa result ng anak niyo. Hindi tugma ang ilang markers sa blood test. Nagkulay abo ang mukha ni Jerome. Rina, kailangan ba talaga akong tanungin? Tahimik lang ako. Wala akong maisagot. Umalis si Jerome ng gabing yon. Hindi ko na siya napigilan. Bumalik siya makalipas ang ilang araw. Dala ang isang sobre. Annulment papers. Hindi kita galit, Rina. Pero hindi ko na rin kayang ituloy to. Mahal kita. Pero mas mahal ko ang katotohanan. Masakit. Pero tinanggap ko. Si Enzo? Hindi siya nagpakita agad. Pero nang malaman niyang iniwan na ako ni Jerome, nagpakita siya sa bahay. Rina, hindi ko inaasahan na mauuwi tayo rito. Pero kung papayag ka, gusto kong makasama kayo ni Liam. Hindi para palitan si Jerome, kundi para maging ako, sa wakas. Lumipas ang ilang taon, naging maayos ang relasyon namin ni Enzo. Hindi naging madali, pero tinanggap niya ang responsibilidad hindi lang bilang ama, kundi bilang partner. Si Jerome, Nasa ibang bansa na. May sarili ng pamilya. Pero nagpapadala siya ng regalo tuwing birthday ni Liam. Alam kong nasaktan ko siya. Pero alam ko ring may mga tahanan talagang nabubuo mula sa guho ng dating buhay. At yan ang kwento ko, Ate J. Ako si Rina at siya si Enzo, ang architect ng bahay namin at ama ng anak ko. Maraming salamat sa lahat ng nakinig, sa lahat ng kakonfess na tumutok. Sana'y may napulot kayong aral, kahit sa isang makasalanang kwento tulad ng akin. Huwag niyong kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe dito sa YouTube channel ng Tagalog Wild Confession. Hanggang sa susunod nating mapangahas at emosyonal na kwento. Paalam, mga kakonfess.